Yan. Sobrang tagal namin, na namin hindi nakatikin ulit ng, ng pansikan to. Ngayong araw nga ay napag... Malagay ko nito. At, at siguradong, ano, masaya ka sa pansit kanton? <laughs> ganito kayo magluto ng pansit kanton dahil nga mabilisan ah. Uh, ayan walang tubig. <laughs> at ito, tatanggalin na namin. Eh, dati, yung ano, uh, nito para ano, ito, bubukurin na to at kukuha kami ng ano. Kaya walang tubig yan, pinapaika ko lang yan kasi meron akong pinapakulong tubig dito. Ayan, ito. Para mabilis na siyang pumulong pag naigipan na. O, diba? Mabilisan. Instant eh. Kailangan natin ng instant ngayong oh, araw instant. na ito. <laughs> Ngayon lang naman yan. Kailangan meron din tayong mga ano. Sabi nila hindi daw healthy. Abo. Yano ka naman. Oh, hindi naman nga. Pag araw-araw. Ayan. At talaga namang buwan. Ilong buwan na. Bago ulit kami makakatikin. Kaya kami lagi may stock ng mga ganito. Kasi if ever nga na may biglaan. Or eh, madudukot ka. Nasanay ako nung nag-pandemic na talagang wala talagang matira sa walang, sa aming uh, lagayan ng mga pagkain. Eh, ang hirap namang bumili at hindi ka basta-basta makakabili. Kaya, ayan. At ngayon nga ay nag kami sa pansit Canton. Ayan. Alam niyo ba kung nakain ko pa nito? Ano? Ano?

ito na ha. Ilalagay na natin yun dyan. Nakulo na agad, diba? Ayan, luto na. At take note, hindi po ito kakainin ng puro. iuulan po namin to sa kanin. Kaya don't worry. <laughs> Ayan. Don't worry. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Iuulam po namin sa kanin at hindi namin ipupuro na kain. At siguradong alam niya naman ng mga bata, talagang sarap na sarap sa mga ganyang pagkain. Pero sinasanay namin sila na hindi kailangan ng ganito lagi at kailangan iuulam sa kanin. Pero may time naman na ganito lang, puro lang kinakain. Pero yung isang piraso, or dalawang piraso, apat silang maghahati. 'no, ba? Diba? Yeah. Naman sa kabilang side ay nag uh, ano na lang. Oo, natuto ko. Ng mga oils. Ng mga oiliness at saka soy sauces. Ay, nilalagay na sa isang mangkok. Wala na yung kanin na i-lish. Hindi, kaya nga ba yun? Hindi. Kaya na lang kanin. Mayroon din tayong makbo. Mm. Kakain tayong kanin. Ulam ito. Pinakukuha ko panghalo nga dito. Kuha ng mga pinggan. Wow! Mm -hmm. Almusal. Ayan, dahil tinamad ako magluto ngayong umaga kasi Sabado oh, yung mga sakit-sakit ng katawan. Nang <laughs> <laughs> Monday to Friday ay pinahing ako muna. Mami! Mami ako magluluto ng tanghali at ito na nga. Kaka eh, ba't parang maangang? Spicy ba niluto mo? Ano ba yung kulay green na yun? Sweet Tamis angang po. Oh, nakain ko lang yung purong may ano. Okay lang yung pagtamis angang. Ayaw ko, ayaw ko. Sarap yun. Hindi naman, dalogie nga sa kanin. Yung ulam sa kanin? Ayaw. Okay. Yeah, Nara, may upuan ako. Okay. Okay. May chicken Anak, pagkano basta Magdala kaldero. Okay. Mami, siya, okay. po. Ah. Lalo ko dala. Lalo ko dala. Okay. Okay, Ana. Dali, Ana. Hindi po, ah. Hindi po, mama. Mama, ah. Hindi na muna. Oh, ano. Sarap to. Hatiin na lang tayo sa gatas. May milk. Ewan ko, isa. Wala, dididma chicken. Mami, <laughs> mami, may chicken na hula. Dididma chicken. Mami! mami Masitkan <laughs> <mami, laughs> Ha? Kulay na. O ano, no. ng pancit yung pancit mo, ha, ano? Ayan. Pancit, guys. Ayan. Yeah. Ito ay datas mo. Dinit maang chicken. Mm. Ang laki-laki niyan. Dami-dami niyan, eh. Um, malatong pa rin. Tolo, bakit walang asokan lang? Meron. Kasi akin yan. Kaya ko. Ayaw ko init. Dadagdagan nila ang... Ayan. Ah. Sakaltakan lang po sa Pansit Canton at kasi masyadong priority ang ano ah. Mabenta ang ating Pansit Canton na ah. For today, 10 pesos per tinidor. Mm, 20 pesos na yan. Oh. Oh, daming tinidor dito. Ayan, oh, 'di ba? Oh, chicken, walang papansin ng chicken. Yes. Oh. Ayan. Talagang sold out. Sold out na, naunang maubos. Oh, kain na. Tumira ko dito. ano na, pangatlo na 'yan. Pangatlong damak na ng kanin. Oh. Mama pa rin. ganaman? Wala na. Mm, konti-konti na lang, oh.